Well, tulad na sinabi ko sa'yo, kailangan ko lang gawin, palabasin na patay na yan si Anton. Sa ganung paraan lang tayo mabubuhay ng tahimik. At malaya na rin natin magagawa kahit anong gusto natin dyan. Total, patay na rin tingin sa kanya ng mga tao. <laughs>
Millie, kumain ka na. Please. Ilang araw ka ng ganyan eh.
Bakit hindi nila mahanap yung asawa ko?
Millie, nahanap na nila, di ba? Patay na si Anton.
Hindi siya yung bangkay. Hindi siya patay. Alam ko. Dahil asawa ko siya, nararamdaman ko.
Millie naman eh.
Hindi pwedeng mawala si Anton. Hindi siya pwedeng mamatay. Paano na lang ako? Pag nawala si Anton?
Diba, pangako ko sa'yo, hindi kita iiwan. Andito lang ako. Magpakatatag ka. Ay, tumatawag si Agent Ramon.
Hello?
Miss Rosales, I want you to come to the office right now. Dumating na yung resulta ng D N A ng asawa niyo.
Kinakabahan ako, Glenn.
Millie, kahit anong mangyari, you have to be strong. Pagka malaman mo yung katotohanan, kailangan panindigan mo. Ang sabi nga nila, the truth will set you on fire. So, pinapatawa lang kita. Kaya mo yan.
Sana nakikita mo kung paano mo kami sinasaktan ngayon.
Lahat naman tayo nasasaktan.
Pero mas matindi ang sa amin. Dahil kami ang pamilya.
At hindi mo pa nararanasan na magkaroon ng sariling pamilya.
Kaya nga ayoko mawala si Anton. Kasi siya lang ang pamilya ko. Siya nagmamahal sa akin. Siya yung kakampi ko sa lahat.
Kaya ayoko siya mawala.
Pwede ba? Tigilan na natin ang contest kung sino yung pinakanasaktan.
Pwede ba? Pagsabihan mo yung asawa mo na tigil-tigilan ang pambubuli dito kay Millie. Wala ka bang awa?
Hinding-hindi ko kaaawaan ang babae na yan.
Oh. Andito na yung resulta ng D N A test ng mga bangkay.
Anong sabi?
Hindi.
Positive. Kay Anton Rosales ang natagpuang bangkay. Nag-match yung D N A result niya. Nakikiramay po ako sa inyo.
Ano? Wala na si Anton?
Millie, wala na tayong magagawa.
Pero, hindi. Hindi naman natin pwedeng tanggapin lahat ng binabato sa atin ng kapalaran. Di ba yung gusto ko? Makasama ko yung asawa ko. Yung gusto ko, yung, yung makita ko siya ulit. Pero bakit? Bakit ganito? Bakit?
Nawalan ako ng kapatid dahil sa'yo!
Millie! Ano ba? Bakit ba sinisisi niyo lahat kay Millie? Hindi naman ito ginusto ah!
Ano mukha siyang pera? Pinilit niya yung kapatid ko na sumali sa scam kaya nagkas nagkadaletsye-letse yung pamilya namin! Salot na talaga sa buhay ka!
Tama na sabi! Tigil na yan!
Tama na! Tama!
Ma?
Ma? Ma? Ma?
Diyos.
Ma?
Pangako hanggang sa dulo tayo.